Good morning, good morning Pilipinas. Lalaot na naman tayo. Gagamitin natin ngayon yung ginawa kong ano, pangaskas o yung pangmalakihang sabiki. Ganda ng buwan. Late na rin ako. <laughs> Sabi nila, pag bumaba ang buwan, tsaka daw magkakagatan ng mga tanige. Sabi nila. <laughs> Dito na tayo. Naantay na ako ng partner ko. Saan kaya yun? Ang layo ng hibas. Set up tayo habang inaantay si Kuya dito. four thousand series na Decoral Kenzie. Tsaka ang paborito nating Red Horse. Dark Horse.
Ngawil.
Aha.
Kalmada eh.
Kaya nga, sana hindi na lumakas.
Anong pamain? Wala to?
Sino kasama mo, Kuya Buboy?
Hipon po.
Ay,
Opo. Dala rin natin ang ating pangmalakasan.
ah, pang ano naman yan?
<laughs> Gumawa ako ng pangaskas.
Ah, kaskas.
<laughs> Maraming order ng bidbid eh. Pangaskas ng bidbid.
Ah, sa bitbit yan.
<laughs>
Ay, ano yan, yung naandar din, hinihila-hilang gano'n.
Hindi ha. Pwede, pwede rin naman siguro na-under to.
Kasi na nakatigil lang yan.
Ah, pero nakaraan kasi nangaskas kami bidbid nakatigil lang. Lima, kain, sabay-sabay. Hindi mo maangat.
Bigat mo. Kaya ba itong bangka?
Sa akin ha. Pero si Kuya Edito nagdadala.
Nasa Si
Kuya Edito.
Sus, ang balik ko kahapon.
<laughs> Nakaapat ka na. <laughs> Sabi ni Kuya Berto.
Tatlong, tatlong bagaong, isang lapis, bago, oo, malaki-laki, bago isang tiririt.
Baga, ah, ah, lapis. Malaki-laki lapis. <laughs>
Ay, sekoy. Ay, naku. Pati si Pare Ramon, pupunta ng laot, minsan.
Wala. I ah, hanap talaga, hanapin.
Mm. Sunod siya, takbo ko doon pupunta sa laot. Sunod siya. Wala, pagdating niya doon, sabi ko, wala. Pagpunto niya, takbo na naman siya pupuntang gilid. Sunod na naman ako sa kanya. Pupunta gilid ako. Pati, patay tayo.
Ganda-ganda tubig, no?
And good morning, good morning Pilipinas. <laughs> Nagbabalik kami dito sa laot ni Kuya Edito, ni Master Edito. Ayan, may marker na tayo. Nandiyan na po ang boya. Siguro magde-dredging na naman ulit sila, no? Pero nasaan na ang ayuda? <laughs> Ayan, binabati, binabati ko yung bagong group ko, no? Sa Naik Tanza. Naik Tanza Maragondon ba yan? Baka or na group, bagong group. Yan, kamusta po kayo? Alam ko, nag-ano kayo ngayon eh, nagtitilapia kayo ngayon sa Aquamira. Sana malalaking huli nyo. Dito muna tayo sa laot.
Tilapia.
Nagbabawi kami ni Kuya dito ng ano, ng panggasolina namin.
Lugi.
Puro na lang lugi. <laughs> Lagi na lang natin sinasabing bawi na lang next time. Yeah, kami po ay magbibisugo ngayon. At sasamahan natin ng konting trolling. Iikot-ikot tayo mamaya. Hihila tayo ng ating ano, King Eagle. Abangan nyo ang aming mga huli. Ayan, subukan natin ang ating sabiki pang malakihan. Daming ibon, hindi mo makita kung anong sinisiyab, ano.
Ang dami-dami. Dami ibon eh.
Ah, nalay na agad ako, ayoko na.
<laughs>
<laughs> Ang laki ba naman, mabigat.
Talaga. Yung hindi kayang dalhin ng bidbid yan, mga isang piraso lang bidbid kakain.
<laughs> Hindi kayang <laughs> iangat ano.
Hindi kayang dalhin ng bidbid yan.
Hindi makakatalon. Ang lawak talaga ng ibon na to.
Oo, iba na kinakain yan.
Wala nga lang bidbid. At ang una nating isda ngayong araw, nadali na ni Master Edito. <laughs> Kanina pa kami walang higit. May isang oras na kami nangangawil. Yan pa pinakaunang huli ay mid-size bisugo. At least bisugo. Titigilan na muna natin itong pang pagkakaskas.
Na pagsasabit din.
Mamisugo na rin tayo. Ayan, first drop. First drop natin. Dito na tayo sa daang barko. Daang barko na rin tayo. May boya na. Ayan, nasundan na agad.
Medyo ano na eh, mautos-utosan na.
Ah, mauutusan na daw. <laughs> Ah, oo nga naman. Yan ang target natin.
Mautusan na eh.
Eh, ayan, nag-ano na rin tayo. Bait and wait na rin tayo. Tagal hanapin ang bisugong yun ah. <clears throat> Yaw, nasundan na. Tagal. <laughs> Napakatagal masundan. <laughs> Naka-apat na imbaw na kami ni Kuya Edito. Ako nga, wala pang ano, wala pang huli. Limang lipat namin.
Kada isang lipat isa. <laughs> Ayan. Ah, sana sunod, sunod-sunod na to.
Hmm. Pahirapan talaga, pahirapan.
<laughs> Andyan, andyan. Aba, alpas pa. Alpas pa ata. Nandyan, nandyan, nandyan. Kala ko alpas pa eh. Pwede. Uy. Ang tagal kitang inantay. <laughs> Ang tagal inantay. Ayan, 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 ayan. Nandito, nandito. Yan.
Apa! Sige lang. Eh, kunin nyo na, kunin yung pain dyan.
Yan, dali na. Dali na. Naamoy din ang pain natin. Yun, baby.
Ay, Diyos ko po.
Ay, makakaipon din. <laughs>
Oh.
Yun.
Alam mong bit-bit kong kumain.
<laughs>
Pinalpak na ng bigla eh.
Yan.
Kaya naman pala para kang bit-bit eh.
Ay, nakakaipon na. May pagsambalot na. Yan. Yan din sa akin. Ba, alpas pa yung sa akin.
Bus! Po.
<laughs>
Ay, salamat. Nakadali din. Kalari pa rin. Kahit na tama lang ang laki. Basta meron.
Nakakainip na.
Eh.
<laughs> Nakakainip na pag wala eh.
Oo.
Pero kagandahan nung hindi pa tayo nahahaluan na kung anong isda. Oh. Solid pa yung bisugo yung huli.
Oo nga. Wala pa. Wala pang halo.
Wala pang halo. Ito, bakoko ata. Nahaluan na ng iba. Ba?
Oo, malaki.
Ha? Bakoko to? Laban eh. Ah, ay. Bakoko! Bakoko nga. <laughs> Ay, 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 baka makaalpas ka pa. Kanina ka pa, kanina ka pa inaantay. <laughs> Ganda ng tama, hindi makakawala. Oh.
Pag kumain yan eh, sure ball. Pag kumain yan.
Oo.
Bakoko, pagaong, yan. Mga sure ball kumain yan.
Ah, nakapagsali na rin.
Ay, nako, baka masira pa. <laughs>
<laughs> Apat na oras yan lang. <laughs> Aba.
Naka, Diyos ko po.
<laughs> Laban lang. Laban lang at may ilang oras pa ba? Ah, nine thirty pa lang pala. Tatlong oras pa lang pala kami.
Aga pa.
Aga pa. Apa! Malaki sana ang bisugo niya. <laughs> Ay!
Alpas.
Alpas? Ano sa'yo? Ay! Yan. Uy, magaling! <laughs>
Ganyan sa sus. Isang oras lang, hinihingi namin.
Ila isang oras na ganyan lang kaya, no?
Ganyan ang kain. Oo.
Na, sunod-sunod na kami. Ah, ito, maganda-gandang... Ay, <laughs> dito rin. <laughs> Pwede dito rin, may dali. Maganda-gandang size nitong aking, ano, bisugo. Maganda-gandang size nito. Ay, muntik na yan. <laughs> Maganda-ganda, ang liit. Umikot na pala ng umikot. Pakiramdam ko ang bigat noon. Ay, <laughs> umikot na umikot, kaya ang bigat.
Umikot na, umikot eh.
Yan.
Pag ganito, dapat ano na, patuloy na na maglagay ng pain. Tapos, lagpak na ulit. Kasi nandiyan pa sila sa ilalim. Ah, sugo. Uy, meron din. Si Kuya Eddie to.
Aba, alpas.
Alpas. Ay, ganda ng size.
Alpas.
Aha.
Walang maliliit, basta meron. Merong hinihila.
<laughs> Regular, regular size. Oh. Ba? Bisugo. Bisugo nga yun. Good size again. Tuloy-tuloy mo lang yan. Tuloy-tuloy mo lang yan. Parang humabol lang yun ah.
Hmm.
Pag angat mo, no? <laughs>
Pag-angat ko, bisugo pa din.
Nahuli din tong sa akin. Yan, meron din tayo. Ano pa? Bisugo ba to? Bisugo to.
Hmm?
Yan. Good size mo.
Laki oh.
Uy, laki. Uy, uy, uy. Tignan mo naman yung tama, oh. Uy! Grabe yung tama. <laughs> Dulong-dulo lang, mahulog perad ko. Uy, malaki, malaki, laki. Dulong-dulo lang talaga. Para sa akin talaga yon.
Ah, kapraso. Kunting palag na lang, tanggal na.
<laughs> Kung malakas-lakas pa pagkaka, ano ko doon, hila ko doon, ah. Tanggal talaga. Ah, sunod-sunod lang higit. Yan. Ah, maganda. Pagsayad, higit agad. Uy, gumaan man. Ano ba? Nandyan, nandyan.
Sumabay lang yan.
Yan. Nandyan lang sila sa ilalim. Gumaan. Uy, pero good size. Sunod-sunod ang good size natin.
Uy, huwag kang tatalon dyan. Yan, dire-diretso. Si Kuya Eddie to, nakadali. Aray, aray. Yun. Paglagpak, higit agad. Dire-diretso lang tong ganito. Request ni Kuya Eddie to, kahit isang oras lang daw na ganito.
Eh, ayos, ayos lang yan. Ang dami pa niyan, oh.
Ah, dami pa kayong pain.
Ang dami pa niyan, oh. Oh. Eh, hindi pa basta-basta yan. Ito lang, eh, ang dami pa nito, oh.
<laughs> Dami pa kayong pain.
Oh, kalalaki niyan, oh.
Uy, good size yung set ngayon ah.
Oh, ano laki.
<laughs>
Isa pa lang, ano, isa pa lang nahalo.
Bako ako.
Isang pirasong bakuko.
Wala pang buraot na bagaong.
Wala, wala pa iba. Oh, naninilaw pa.
<laughs> Yan. Uah! Sayang. Balik. Yan. Huli ka ngayon. Balbon. <laughs> Makoko. Aba. Dandahanin ko nga. Baka bisugo, bisugo. Uh, kalpas. Andyan, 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 andyan. Uy, good size na naman. Ang ganda ng size, oh. Ang lalaki. Oh.
Tingnan na bisugo. Kaya, pwede na rin yung mga ganyan ka, ano-ano pag uh,
Sarap. Yay. Aray ko. <laughs> Kinagat pa ako. Yan, nandiyan dyan lang sila. Nakuha sa tiyaga. Pang-anim na lipat na namin kayo dito. Pang-anim ba? Pang-lima? <laughs> Timingan din.
ang lima.
Pang-limang <laughs> ay, imbaw. <laughs>
Ang limang hanap-hanap.
Bakoko ata.
Ay, malaki-laki yan. Pag bakuko yan.
Bakoko nga to. Dandahanin ko.
Malaki-laki yan. Pag bakuko yan.
Huwag kang magbabagaong. Mahahaluan kami ng ano, buraot. <laughs>
Kailangan ay dalawang klase lang.
Oo, no, bakoko, bisugo lang.
Na, ay, bakoko nga, oh.
Ang bakoko nga. Ang malaki-laki.
Malaki-laki.
Ayan.
Hindi yan basta-basta magpipiktal.
Ang ganda, tama. Woohoo! Ginahandahan na natin. Hindi ka makatalon to.
Hindi yan. Tanghali na eh.
Oop. Bisugo. Yan, nagtatawag ang ating bakoko.
Yung iba, two five, one five, dalawang libo. Kain.
Mahirap na yun. Uy, bakoko rin. <laughs> Ay, iuuwi na at masasabawan. Tatlo na yan sila, tatlo na. Yan, oy. Mukhang bumabakoko na naman tayo. Wah, bisugo. Bakoko nga. Eh, lumalaban pa eh.
Hmm, dali yan sa akin. Tikim-tikim pa ng kain.
Bakoko nga, lumalaban pa eh. Yan.
Humabol na lang, hindi pa nadali.
Yan. Diyan ka, ipon, ipon. Uy. <laughs> Pangatlong salin na.
Hindi yan. Ay, ay.
<laughs>
Naka, nakabakuko na.
Unti-unti lang. Imbaw kami, imbaw. Wala nang higit. Wala.
Yung mga bata ka pumunta dito.
Oo nga, ano.
Ay, ay.
Pumihit na ang norte.
Pag bumaon ako ito yung kain.
Oo, bakoko to. Binalikan ng aking pain. Dahan-dahanin natin.
Bakoko ka. Bakoko. Uy, uy, uy. Dito, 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 dito. Buti na lahat, bumalik ka pa. Kakain na muna ako. Alas onse na rin eh. Gutom na. Kain muna tayo. Oh. Napagitnaan kami ng dalawang ano, dalawang barko. <laughs> Ayan, no? Paano kaya ang alon nito sa amin? Iwas sila eh.
<laughs>
<laughs>
Takot sa bangka eh. <laughs> Hindi na matakot sa bangka eh. Magbabayad naman sila dyan.
Bakoko daw, bakoko. Nandiyan na ang bakoko.
Ano, talangka?
<laughs> Alim, ay, ay! Oh.
Ay, oo.
<laughs> Alimasag nga.
Oo, alimasag nga yan.
Ano pa?
Eh, masakit pa kagat yan.
Masakit na. <laughs> Papasok sa brief ko. <laughs> Sugo, sugo.
Isugo. Babad mo sa akin.
Sugo, good size. Nice.
Ay, laki nga eh. Oh.
Oh, huh? <laughs>
Nandito nga lang ang ano eh. Isugo.
Good size na naman.
Matsimpuhan lang eh.
Yan, sugo. Yan.
Ay, susubukan namin dito.
Narating na tayo dito sa...
<laughs> Sa pinakamalapit. <laughs> Dito na kami sa mababaw na to.
Ha?
Ang gamit namin ni Kuya dito ngayon na ano na, ah, hindi na palalad. Angkla na. So, uubusin na lang namin ang pain namin. Siguro ang tatargetin na namin ngayon ay bagaong na talaga. Yan, palipat-lipat. <laughs> Ah, subok ng subok.
Ano pa rin natin dito?
<laughs> Boinks. Yan, wala kaming nahuli dun sa ano. Tinigilan natin una na mababaw. Ay, nakadali din.
Anak laang ng bagaong.
Anak ng <laughs> sekoy.
Ha!
<laughs> Sekoy nga. Ay, pambigay sa magbubuhat ng bangka.
<laughs> Wala na, tapos ka dyan.
Uwi na to, uwi na talaga.
Wala na.
Dito kami sa harap ng Amaya ngayon, no? Ayan, Amaya. <laughs> Ginawa ang lahat para makadagdag. Wala talaga.
Wala na, pagkapatanghali na, wala.
Uwi na.
Buhay, buhay ka pa, o yan. Sige lang, oy.
<laughs>
Buhay ka pa eh. Lumutang tuloy.
Home sweet home. Yung Marcel pala yun eh, oh. Nagawa nila. Oh.
Ano yung ano mo dyan?
Nag-trip na si paring Undo. Ayan ba huli niya? Aba? Aba re! Pabili! Tamo dito lang sa gilid, oh. Dito lang sa gilid, oh. Buhay pa, oh. Kakasarap nito, sariwa.
Ay, kasi dalawa, yung laki sana.
Ah? Ang laki naman, ano? Sarap nito, pare. Oh, sarap sa paksiw. Apakasarap nito.
Sabi niya sa sinabaw.
Yung mangga.
Ha?
Manggahan.
Sarap yan, ito. Kaya nakalpas yung dalawa, yung malalaki.
Kain ba yan sa kawil?
Oo, oh, alamang.
Alamang pain?
Oo.
Kabagay ka ba pangyaw?
Banak yan, hindi. Ano yun na yata ni Buboy ito?
<laughs>
Kain na kuya. Ngayon lang kami nakapunta rito.
Ano niya na yan? Sariwa-sariwa pa matuboy. Ngayon lang, tika, aari ako.
Kaya nga eh.
Aari ako lang sa'yo to.
Ha?
Sa'yo. Isa ka lang request eh.
Oo nga eh.
Mamaya kuya, dyan pa naman yung lambat.
Oo, ah, uwi na ako kuya.
Sama kayo ba tayo naliligo?
Kuhain ko na to.
Hmm, sama mo itong isa kuya.
Hmm.
Ayan na ang buod ng aming huli. Oh, nadagdagan ng banak. Oh, na ito talagang masarap. Nakaraan, nakaraan pa ako naghahanap nito eh.
Talagang.
Mangawil nga ako niyan dyan, mama. <laughs> Sa isang araw. Alamang pala daw pain.
Oo.
Kain din pala, no?
Kung, kung may alamang.
Kama, hindi, yung mag-aabang sa mga nag-aalamang dyan. <laughs> Araw.
Oo.
Hihi! Mga ngaruling na kayo? Oo ba? Kantahan ka, kanta kayo.
Nang.
Nadali. Nadali ang ano, anim na litro.
Ayan. May, may banak, may, may bagaong, ay bagaong. Ano, yung bisogo, may bakuko. Mamili ka na lang dyan kung ano gusto mo.
Ah. Ay, ikaw, gagaganda ng huli namin, oh. Oh. <laughs> Oo, talaga naman. May dala.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head.
Hindi.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.